Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So isa po sa makabagong teknolohiya natin ay may kakayahan po ang mga dalubhasang mga manggagamot na magtanim ng buhok, magtanim ng ngipin. So ang tanong dito, pwede bang magtanim ng buhok? Halimbawa sa mga kalbo ay patutubuin nila ang kanilang buhok, o sa mga walang ngipin ay hindi lang pustiso, kundi magtatanim sila ng ngipin at kapalit ng ngipin na nawala sa kanila. So, ito ba ay pinahihintulot sa Islam o ipinagbabawal? Dito, walang pagbabawal dito dahil ibinabalik nyo lang kung ano po yung nawala. Katulad halimbawa sa nangyari sa isang sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam na nasira yung ilong niya. So pinalitan ito ng silver. So nabubulok pa rin yung ilong niya. So ang ipinalit naman dito ay ginto. So dito tinanggap niya yung ginto. So ipinahintulot ito ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa panahon niya na magkaroon ang sahaba na ito na ilong na gawa sa ginto. Kasi ibinalik lang naman niya yung kanyang ilong. Ngayon, sa kalbo naman, na hindi tinutubuan ng buhok tapos nagpagamot o nagpa-opera para ibalik ang kanyang buhok, wala pong problema dito. At nabanggit po sa hadis na napagkasunduan ni Imam Al-Bukhari at ni Imam Muslim na may isang lalaki na dumating sa kanya ang anghel, walang buhok, tinanong siya kung anong gusto niya, anong hiling niya, sabi niya na magkaroon siya ng buhok. So, hinaplos siya nung anghel hanggat sa ibinalik ng Allah yung kanyang buhok. So ito ay dalil na walang problema na ibalik ang buhok mo or magpa-opera para maibalik ang buhok o magtatanim ng buhok sa ulo mo. Walang pagbabawal doon. Ganon din po sa ngipin. Sa ngipin po, gagamit ka ng pustiso or magtatanim ng ngipin upang maibalik yung ngipin mo at makapagbigkas ka ng mabuti, ay wala pong pagbabawal dito. So ang dalawang ito, ang pagtatanim ng buhok at ang pagtatanim ng ngipin, ay wala pong ipinagbabawal dito at hindi po ito kabilang sa isinusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala na pagbabago po sa nilikha sa atin. So wala pong problema hanggat sa hindi ka naman mapipinsala, walang mangyayari sa kalusugan mo, ay wala pong problema. Sa pagwudu, hindi na po kailangan na tanggalin ang pustiso o ngipin kapag tayo po ay nagsagawa ng wudu. So inuulit ko, ito po ay walang problema dahil ibinabalik lang po natin yung original na paglikha sa atin na nawala po, katulad ng buhok is yan ang original, may buhok ka, ibabalik mo lang yun. Ang original na paglikha sa may ngipin ka, so pag nawala, ibabalik mo lang yun, so wala pong pagbabawal dito.
Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.